Punta muna ako sa tindahan. Oh, nagamuni-muni si Tio. <laughs> Nagamuni-muni si Tio. Ito yung daan papuntang tindahan. Madumi. Wala pang nagdodole. Malinis lang ito kapag may nagadole. Putol yung aming semento. Hmm. Ito yung kalsada. Putol-putol ba? Bahaan pa naman dito kapag ano baboy. Nagutom daw siya. Gutom yung baboy. Ito yung bahay na abandon. May nakatira raw dito. Multo. Nakatira dito eh. Multo. Sabi. Multo. Tapos bahay naman ng Germany. Tapos yun oh.
Hi.
Oh. Basta.
Nanggaling ako sa inyo.
Galing ka ron. Ay,
Nanguha ako ng kangkoy, kasama ko yung <laughs> kambing.
ay kambing.
Kasama ko yung kambing. Oh, oo.
Nakakuha, nakakuha ka naman. Maraming ano doon ay.
Nap napili ang kung ano. Saan ka naman? Tara.
Nabili ako ng gatas.
Bilis eh.
Pa, bakit? O sabi mo magbayad ka.
Mamaya, wala pa.
Hindi pa nagpadala.
Wala pa.
Yung kumari ko, hindi ko pa na vlog.
<laughs> Hi!
Hmm. Nabili ako ng gatas. At ako'y ma...
Gabi na.
Ako'y ma...
Doon, magpa-loads.
Ah, mag,
Loads.
may mag... Walang load din sana.
Gatas?
Mabili nga ako ng gatas.
Um,
Dahil pag wala akong gatas, hindi ako makatulog.
Bird brand.
Mm-mm.
Marge! May load ka! Wala kang balance.
Wala na siyang balance.
Wala na daw siyang balance.
Nag-chat ako dyan, wala na siyang balance.
Ah.
Kay Normie baka meron.
Oo. Um, ang bira naman kasi din mag, ano din eh.
Mm-hmm. Bay, wala si Florilyn kaya.
Marge, oh, may tugi, oh.
Saan? Ah, oo. Marami ako naman yan. Hindi pa lang nahukay. Baka mga December pa.
Hindi pa yan. December ba nga?
Ma, kaano. Dito na ako sa tindahan. Kasama ko
Ma'am Normally!
Mare, mag-load daw siya.
Knock,
Ako na may mabili ng gatas. Mag-load din ako ng pangtawag.
Ako naman ay pang YouTube lang.
Hmm.
Pang YouTube. Be, may load ka, be.
Yeah.
Ay, nako, wala daw.
Magpa-load ako. Saan ka magpa-load sa baba?
<laughs> Baba.
Antay ako. Pabibi! Pabibi!
<laughs>
Pabiling gatas daw, be!
Hindi na ano.
Magpa-load ako sa ano. Kasi wala akong pangtawag.
Ano yan ay?
Di pa ako nakaligo.
Ano yun to? Pares tayo.
Maligo pa lang ako. two hundred na chicken. Wala naman siyang chicken pa. Mm-mm. Napaliit, maliit pa yung chicken niya. Palaki pa lamang. Apasyal ko kayo sa Marinduque, pero dito lang din na street.
<laughs>
Hindi makapasyal sa buong...
Ang malas naman namin, Marge.
Ano, basta't katapusan na wala na.
Walang load. Ay! Naitanong mo po. Ay, hindi mo mo pala itanong, Mars. Mag-service sila.
Ay, paano yung sabi mo eh, kung ano lang naglay?
Ay, oo po nga ni. Oo. <laughs> Ah, kasama na yung kapon legit. One, two.
Mm-mm.
Dalawang, kahit ilang pusa.
Oo, basta't isang piraso.
Ay, isang piraso ay one, two na.
Oo.
Mahal talaga maningil yung mga doktor, no?
Ala, ang paligid mong pusa naman.
Private. Yung pusa ko dong babae.
Ba't nag-ano buntis na uli?
Hindi man po, Mars. Bata pa. Ay, palakihin ko lang muna siya. Tapos, paligid ko po siya para hindi manganak.
Ah, oo.
Mm-mm. Yan. Ba't kalbo yan? Tinanggal mo yung balahibo.
Mm-mm. Ano inako to?
Oh. Ay, naku, mabilis, Mars.
Parang press na press pati.
Ang kuto dyan.
Kaya nga ano.
Ano lang. Ay, kulang pala yung dala ko. Ano ay, yung wash out.
Was out, parang.
O yeah, sa manok. Lahat po, Mars. Dala yun. Wash out.
Ayon.
Opo. Wash out. Yung man din na kuto yung mga aso ko po dati.
Ano, shampoo?
Ano siya, di ba mag-ano ka? Yung pangligo ng manok. Di ba mag-ano ka po noon?
Doon ako mabili kay Pastoral.
Tubig. Oo. But, bilis ng kuto dyan. Kahit sa mga manok man din. Dalawang beses mo lang siya liguan. Kaya rin nakuto naman sila kapag nasa...
Ay, bumili ako ng ano, pang ano ng aso, pang tanggal ng kuto.
Ah, yun. Sandali lang po yun.
Tick and flea.
Isang, isang ligo lang yun. Kulang pala yung dala ko. twenty.
Ano, anong lago?
Magkano?
Hmm?
Lago ay anong init?
Hmm.
Nainit siya.
Oh, po nga ni, mainit.
Meron man di pantawad. Oo, giga
Ay, twenty-five yung ano.
Ba't wala kay ano?
Wala, walang load. Wala po.
twenty-five.
twenty-five.
Yung alin?
Eh, yung palod akong twenty surf saya.
Ah.
twenty. Wala, wala kang load po, Mars, ano?
Sige. Tara na.
Sarap saya twenty?
Oo. Wala kang load.
Ah, mayroon ako.
Ay, this, pang tawag lang ako ay.
Wala. Ah.
Ay, kulang ako limang piso <laughs> pag-load.
Ay, ba, wala naman pala siya.
Opo. Ay, Mars, sa baba ka na. Oo, sige po, Mars.
Oo.
Sa baba.
Bakit? Ilan upload niyan?
<laughs> Ilan, ilan paload mo?
fifty.
Oh, giga fifty naman yun. <laughs>
Ewan ko may balance pa ito.
Bilin, umuwi ka na sa inyo.
Hindi pa po, te.
Ah,
Ay, ba baka, <laughs> hindi pa po, marami pa po hayop.
ay, oo. Kagaling ko pa doon eh.
Opo. Ah.
Ganda nun
Ay, lugar natin po yun. <laughs> Oo, Surigao pareho.
Bagay magkaanak sila.
Bakit taga Surigao yan?
Surigao. Opo, taga Surigao si ate.
O, taga Surigao daw si Kagawad.
Surigao del Norte, tsaka yung si ate asawa ni ano? Si ano? Ma- yung isa. Si ano yung nagatinda isda.
Ano, Mars? Maron?
Oo.
Mm.
Ayan. Parang di na ako lumaro.
Basta kulang ko lang piso, magapaload pa naman ako ha.
Talk and text ka, Mare, ano?
Opo. Ano yan ay?
Surf saya twenty, ano?
Oo, may marating mga pulis, hulihin kami dito sa...
Pulis ba yan?
<laughs> Hindi man, joke lang.
Hindi naman yan.
<laughs> Ano yung ministry? Ewan ko anong klaseng ministry yan. Baka pastor.
Ministry yan sa
Mare, ano ang number mo? zero nine one zero, zero seven four, four six four zero.
Opo. Oo. Yan.
yung aking anak.
Naghahanap ito ng papa.
Sino?
<laughs> Nag-vlog, video nga vlog ako. <laughs>
Loko-loko talaga eh. Ay, akin na, Mars.
Ah, uh, kulang ako ng lima piso.
Eri na, Marge, oh.
Pagpaload. Pagpaload ko ulit.
Eri na, oh.
Nagaload ako na. <laughs> O dito na, Mars.
Oh. Nandiyan na yung kay Maring Belen.
Mm-mm.
Magatawag kasi ako. O, di ako may utang. Kaltas ko naman. <laughs> Ayan, dogi niya na walang balahibo.
Load. Ano ka, smart?
T- T N T din. Kaya.
Walang balahibo. Ay, may gulay ako nung gabi.
Gabi?
Hmm.
Buti pa nagtawag ako.
Ano nga ni iyo?
Giga fifty.
Ay, wala nga ako doon. Nagbili ako ng bigas. Kaya ako naghanap ng nagabuhat. Doon ako sa kalsada nagaano. Ay, siguro nagtawag kay wala ako diyan. Karating nag...
Hindi ako nga nagtawag.
Number.
Kasama ko yung zero nine seven zero, eight six, seven two, seven five three.
Ah, hindi ka baga nagtawag.
Kasama ko nga yung kambing. Nagapitas ako. Nagkakaindi yung kambing.
Oh, nakain nila yung inapitas, pero yung ano, hindi nila inakain.
Hindi na, hindi nga ne. Ano na yan? Sabi ko,